Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ibinunyag ni Ogie Diaz na hindi siya pinansin ni Ivana Alawi sa kanyang pagbisita sa set ng F P J's Batang Quiapo. Sa kanyang online program, ibinahagi ni Ogie ang kanyang karanasan sa kanyang pagbisita sa Quiapo para tingnan ang isa sa kanyang mga talent, si Kim Rodriguez, na bahagi rin ng programa. Ayon kay Ogie, sinubukan niyang lapitan si Ivana, pero hindi maganda ang naging tugon ng aktres.
Hindi ko makikita, oh.
Bineso ko eh, dedma. <laughs> Yes.
Totoo?
Oo. Eh, nahiya na ako.
Hmm.
Baka naman ano, sobra lang siyang pinapawisan that time. Kaya focus na focus siya dun sa electric fan niya.
Nang tanungin siya ng kanyang co-host tungkol sa posibleng dahilan ng pagtrato sa kanya ni Ivana, nabanggit lang ni Ogie na baka konektado ito sa isa sa mga isyu na tinalakay niya tungkol sa aktres. Matatandaang si Ogie ang nagtalakay sa paglalakbay ni Ivana sa Japan, kung saan namataan din siya sa airport kasama si Bacolod Mayor Albee Benitez.
Dapat ay linawin din ni Ivana. Kasi kung si Ivana, parang sabi ko, kaya naman ni Ivana, no, na sa ganda ng kanyang income, sa ganda ng kanyang career, eh bakit kailangang sumuot pa dito, hindi ba?
Mm. Mhm.
Kung siya nga yung tinutukoy, ha?
Hmm.
Oo, kasi parang siya yung tinuturo eh.
Hmm.
Parehong itinanggi nina Ivana at Benitez na nagde-date sila sa isa't isa. I apologize to Miss Alawi and her family, who have been unfairly dragged into issues concerning my private life. There is no truth to any and all the rumors spreading. Ayon kay Albee Benitez.